What's up mga kabukid? Ngayon mga kabukid, na tayo sa farm ulit na Tito Joy, yung Carabao farm niya. So gagawin natin ngayon is magbabakod tayo. Mag-aayos tayo ng bakod at i-check natin yung ating inisprayan na damo last time. Ayan, mag-hello kayo. Tingin na rin sila oh. Sarap kayo ah. Kain kayo ng kain dyan ah. Ayan yung mga bisiro natin nung last time pumunta tayo. Ito yung mga pinag-i-inject yan. Mga maliliit yung mga in-injection na natin dati. Ito, kumakain pa rin sila. Sana all. May mga side type tayo dito na ano. Tingin sila eh. Ayan, pasok na tayo sa loob ng farm. Tahimik ah. Wala tayo mga boys. Hindi kakasya ba ako dito? Sana wag sumabit. Ayan. Loobat pa naman ako. Wala yung mga boys, nangumpay siguro sila. Wala silang stock na damo. Ay, nangumpay nga siguro yung mga boys. Andito na tayo. Ay, malapit na pala matapos ang ating ano eh. Yung pakainan nila. Malapit na silang matapos. Ano kaya next project ni Tito Joy dito? Wala pisak sa akin. Ay, hindi pala eh. Wala akong mag-charge mamaya. Andito na tayo. Pakita ko sa inyo yung mga <laughs> in-spray namin last time. Pasensya na kayo. First time lang ako mag-spray. Ito, tingnan natin. Ayan, so bali three days. three days na since nung nag-spray kami dito. Mga kabukid. <laughs> Sabi ni Tantan, zebra daw. Hindi daw maayos yung pagkaka-spray ng akin. <laughs> Ito yung alam ko dito ako nagsimula nag-spray. Yung sa kanya puro eh. Sakto lang, pareho lang naman kami. Yung tinatawag na ano na highlights. <laughs> Kumbaga sa buhok ba? Highlights lang mga kabukid. Malinis na, ilang araw na lang to. Kung umulan siguro ngayon or mamayang hapon, bukas ng umaga mabubungkal na to. Kasi plano nila tataniman ng malunggay dito. Yan, tsaka ng paramais, tinatawag nilang paramais. Pagkain ng mga alagang kalabaw. Ayan siya. Matigas pa siya ngayon eh, kaya hindi pa nila kayang bungkalin. Eh, hindi naman kayang pwersahin, kaya hintay tayo hanggang sa umulan. Ayan si Kuya Michael. Oh, punta tayo dun sa may farm mismo. Mga kabukid, tapos na namin doon. Dito. Nilagyan namin ng tali kanina eh. Ninadjust na namin doon, nag-short ng tali. Ayan, medyo matigas yung lupa. Pala lang yung gamit namin kanina eh. Ngayon, buti may nakuha kaming bareta. Tapos na mag-swimming ang ating mga alaga mga kabukid. Oh, uh, nana lang. Tapos na mag-swimming. Gutom na tong mga to. Punta na kayo doon. Sige. <laughs> Nandun na sila. Ito bali yung mga maliliit namin mga kabukid. Yung mga malalaki nandun nakapastol sa bakanting lote doon. Kaya tuloy natin ang pagbubutas. Bali mga niniyan yan saan? Yung pangabutas na. Pagka ito talaga yung bus yung tali niyan. O diretso pa rin. O yan, pwede na. Baklay mo ng konti. Tira mo sana, baka mamaya hindi pwedeng butasan dyan sa banda dyan. Baka mamaya puro tubig yan. Pag lagi nababasa yung kahoy, mabubulok lang din. Kahoy ba yung lalagay mo dito? Kahoy lang din? O, iano mo ng konti sa tubig saan. Tira mo. Eh, tingnan natin yung butasan din eh. Ito mo ng konti. Yan, okay na dito. Yan, okay na. Yan, bali ganyan yan. Pa letter Y natin. Kasi kung mapasukan lang din ng tubig yung kawayan, hindi mo natatatambakan dito, no?
Hindi na.
Ba, may naisa pa. Isa pang natira. Hindi mo na konti. Ay, ay. Mo, lalim oh. Ito na konti. Yan. Ito na natin tirahin. Pumasok na yung fish pond dito. Kailangan natin dito ulit. Tara, magbubungkal muna kami.